<laughs> 100K? Tapos ganyan ka pangit. Hindi ka naman malugi niyan. Ewan ko sa'yo kung bakit nagagandahan kayo dyan. Diyan na nga kayo. Mga pre, ang lalaki ng kalaban natin sa basketball, no? Pero hindi nanalo sa atin.
Kaya nga, yung lalaki. Pero di talaga mananalo sa atin yun. Dami kong points eh.
Ang dami mong points. Eh, nung mga huling segundo nga natin, pre, all lang tayo eh. Sino ba nakakuha ng buzzer beater? Di ba ako? Eh, di ako nagpanalo nun.
Di ka talaga nagpapatalo, no? Kitang-kita mo naman na si Brian yung nagpapanalo sa atin. Siya yung maraming points.
Bahala nga kayo. Isipin yung gusto nyo isipin. Basta ako nagpapanalo.
Hoy mga pre, nandiyan pala kayo.
O Amboy, saan ka galing? Naglaro kami ng basketball kanina. Panalo kami.
Ah, mga pre, kumuha kasi ako ng pere. Nagpadala papa ko. O baka nagugutom kayo. Tara, merienda tayo. Sagot ko.
Ayun, sakto Ambo. Pagod kami. Tara.
Tara. Tara. Boy, maraming salamat nga pala sa libre mo ah. Nabusog mo kami.
Oo nga, Amboy. Nabusog mo kami.
O paano mga pre? Dito na ako. Baka hinanap na ako ng mama ko eh.
Sige, Amboy. Maraming salamat ulit ah. Mga tol, grabe si Amboy no. Ang daming pera.
Eh, kaya lang naman ganyan si Amboy eh. Nag-iisang anak kasi yan, kaya nakukuha niya yung mga gusto niya. Eh, nasa abroad pa yung tatay, kaya mayabang.
Ano ba yan, JHEX? Napaghalata kang inggit.
Inggit daw. Mga tol, nakita niyo ba yung bagong post si Amboy? Ang ganda ng motor no. Kahit second hand.
Patingin nga. Oo nga, ang ganda. Tara, puntaan natin si Amboy.
Kaya mga pre, huwag na kayo pumunta dun. Magsasayang lang kayo ng oras eh. Pangit-pangit naman ang motor nun. Eh kung sa ibang lugar na kaya tayo magpunta. Kasi pagpunta natin dun, yayabangan lang tayo nun.
Hindi yan, JHEX. Tara, saglitin lang natin dun.
Kayong bahala.
Oh, ayun pala si Amboy eh. Amboy, yan na ba yung motor mo? Nakita ko kasi sa post mo, ang ganda eh. Magkano score mo dyan?
<laughs> Yan na ba maganda para sa inyo? De, joke lang. Ganda nga, tol.
Ah, Brian, di ba tinatanong mo kung magkano bili ko rito? 100K lang naman, bigay ni Papa.
<laughs> 100K? Tapos ganyan ka pangit. Hindi ka naman malugi niyan. Ewan ko sa'yo kung bakit nagagandahan kayo dyan. Diyan na nga kayo.
Amboy, pasensya ka na. Mukhang kinakain na naman si JHEX ng inggit.
Kaya nga eh. Nakain ng inggit yun. Tara na.
Tara tol, punta natin si JHEX. Ako nahihiya sa ginagawa niya eh. Napaghahalatang inggit siya.
Kaya nga eh. Tara na, puntahan natin sa bahay nila.
Tol, nandito na. Katuin ko lang. JHEX! JHEX!
Hoy, ano yung mga pre? Bakit kayo nandito?
JHEX, gusto ko lang namin kausapin about sa sinabi mo kay Amboy kanina.
Ah, ganun ba? Sige, pumasok kayo mga pre.
O mga tol, bakit kayo naparito? Siguro sinabihan kayo ni Amboy na magpunta dito, no? Para manghingi ako ng tawad sa kanya. Di ko gagawin yun. Sinabihan ko naman kayo eh, na huwag na tayong pumunta dun. Kasi magyayabang lang yun.
Tol, nagpunta kami dito para kausapin ka. Dahil kami na ni Allen, aneya sa ginagawa mo. Buti nga nabibili ni Amboy lahat ang gusto niya. Sa totoo lang, tol, sana maging masaya tayo kay Amboy dahil kaibigan natin siya.
Nako mga pre, wala akong pakialam sa sinasabi nyo. Hindi nyo ba napapansin? Kapag kasama natin yan, puro kayabangan lang ang pinaggagawa niyan. Di naman yan ganyan dati eh. Pero simula nung nag-abroad yung tatay niyan, naging mayabang na yan.
Ikaw bahala, JHEX. Desisyon mo yan. Ang mahalaga, magkakaibigan pa rin tayo. Tandaan mo, JHEX, magsabi ka na lang sa amin ni Allen pagkahanda ka na magsorry kay Amboy. O paano, una na kami.
Sige na, sige na, sige na. Umuwi na kayo.
Ha, tol. Uy, mga tol, punta tayong court. Bawal lang naglalaro. O, si JHEX, oh. Tara, tambay tayo. Oo nga pala, pre. Pasensya ka na sa mga sinabi ni JHEX kahapon na. Baka sira lang talaga araw niya.
Oh, bakit ako naman ang nakita nyo? Eh, totoo naman yung mga sinabi ko kahapon ah. May mali ba doon?
Hindi naman sa ganun, JHEX. Hindi ba magkakaibigan naman tayo? Kung may mali, dapat itatama natin.
Ah, ganun. Eh di parang sinasabi nyo nga na mali ako. Mali ba na sabihin ko talaga yung totoong opinion ko? Eh, pangit naman talaga yung motor ni Amboy eh. Kayo lang naman yung gandang-ganda dun eh.
Oo nga, JHEX. Sabihin na natin pangit ang motor ni Amboy. Pero dapat, hindi mo siya nilalait ng ganyan. Magkakaibigan tayo dito. Tropa mo rin siya.
Tama si Brian, JHEX. Magkakaibigan tayo dito. Hindi tayo magkakalaban. Simula nung bata pa lang tayo, magkakasama na tayong apat.
O siya, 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 siya. Tama na yung mga pre. Tara, maglaro na lang tayo ng basketball.
Oo nga, tara.
Oo nga, JHEX. Maglaro lang tayo basketball.
Ano mga pre? Nakita nyo yung galing ko sa basketball ano? Sabi ko sa inyo eh, ako palaging yayayain nyo para palagi tayong panalo sa laro.
Alam mo pre, napakahangin mo pa nga. <laughs> Di naman ikaw yung nagpanalo. Ay no, si Amboy, siya yung marami nagawa, siya yung nagpanalo.
Wala kayo. Isipin nyo yung gusto nyo isipin.
O Amboy, andyan ka lang pala. Pasensya na kung ngayon lang kami dumating ah. Nagutom kasi kami ni Allen yung naglaro tayo ng basketball kanina.
Okay lang, tol. Kararating ko lang din eh. Umuwi rin ako, nagutom rin ako kanina eh.
Alis ka ba? Kasi dala mo yung motor mo eh. Akala ko ba tatambay tayo rito?
Oo nga pre, mukhang alis ka yata eh. Usapan natin, tatambay tayo dito.
Ay, hindi pre. Nilabas ko lang yung motor ko. Kasi maglilinis rin ako eh.
Oy, mga tol! Bagong bili motor ko nga pala. May motor na rin ako.
<laughs> JHEX, ayun na ba yung motor mo? Pumapalakad ka kay Amboy, kala mo ang ganda ng motor mo ah.
Oo nga, JHEX, kung makapanglait ka sa motor ni Amboy kagabi, akala mo naman, napakaganda ng motor mo.
Baka kayong dalawang mas mayabang. Kung makapagsalita kayo, akala nyo naman may motor kayo. Eh, hindi nyo nga kayang dalawa bumili ng motor eh. At least ako, nakabili ako ng sarili ko.
Di naman ganun pinupunto namin, JHEX. Ang sinasabi lang namin, pumapanlait ka sa motor ni Amboy, kala mo ang ganda ng motor mo.
Ano ba kayo mga tol? Gaway-away na naman kayo. Kanina lang ayos na tayo.
Kuya, kuya, sabi ni Papa, ibalik mo rin daw yan agad hiniram mo motor pagkatapos mong gamitin.
<laughs> Ano ba yan, JHEX? Pumapagyabang ka sa amin na binili mo yung motor, eh hiniram mo lang pala yan. Ibalik mo na yan sa may-ari, baka gamitin pa yan eh.
Yayabang nyo!
Ibalik mo na yan! Hiram lang pala yan eh. <laughs> Mga tol, grabe si JHEX no. Pumapagyabang sa motor, di naman pala sa kanya.
Ako, hayaan nyo na yung mga tol.
Insan, insan, may good news nga pala ako sa'yo.
Uy.
Yung papa mo galing abroad, umuwi na. Andiyan na siya sa bahay niyo ngayon.
Ha? Talaga? Nakauwi na si Papa? Kala ko ba next month pa uwi niya? Si Papa talaga oh. Sinusurprise talaga ako. Ano mga tol? Tara, samahan niyo ako. Nakauwi na raw Papa ko. Tara, pinsan, sama ka. Mga tol, excited na ako makita si Papa. Kasi mahigit 5 taon na rin siyang hindi umuwi rito sa Pilipinas. Miss na miss ko na siya.
Oo nga tol, kahit ako, tagal ko na din nakikita si Tito. Panigurado, madami siyang pasalubong sa'yo.
O paano mga tol? Tara, bilisan na natin.
Tara! Tara.
Tara mga tol, pasok kayo.
Sige tol, salamat.
Pasok kayo mga tol. Tara tol, maupo kayo. Ito na si Papa.
Oh, Amboy anak, andyan ka na pala.
Pa, ginulat mo naman ako eh. Kala ko ba next month na pa uwi?
Surprise nga anak eh. May surprise bang sinasabi?
Pa, miss na miss na kita. Matagal na rin kita hindi nakikita eh.
Sakto anak, nandiyan pala mga kaibigan mo. Sino nga palang pangalan nitong mga to? Tagal na kasi akong dinauwi dito eh. Mga bata pa kasi sila eh. Nung umalis ako papuntang abroad. Sino nga palang pangalan nito?
Ah, Papa, ito nga pala si Allen, tapos ito naman si Brian, tapos ito naman po si RR.
Ang lalaki na nila. Total, tunay naman kayong kaibigan ng anak ko. Kailangan nyo na sigurong malaman ang totoo.
Ha? Tito, ano po yung totoo? Ano po yung ibig niyo sabihin?
Oo nga po, Tito. Ano po yung totoong sinasabi niyo?
Ganito kasi yan mga anak. Nagtataka kayo kung bakit bigla ng pag-uwi ko dito sa Pilipinas. Dahil may sasabihin ako importante tungkol dito sa anak ko si Amboy.
Ah, Papa, huwag mo na kaya sabihin sa kanila. Okay lang naman ako eh.
Hindi pwede anak. Kailangan din nilang malaman ang katotohanan. Mga anak, ang totoo kasi niyan, itong anak ko si Amboy, may stage 4 cancer. Kaya kung napapansin nyo, Lahat ng gusto niya at luho niya, binibigay ko. Kahit mahirapan ako sa ibang bansa. Mga anak, isa lang pakiusap ko sa inyo. Kung maaari ba, pasayain niyo siya sa huling sandali ng buhay niya. At kung may samaman kayo ng loob o galit sa kanya, patawarin niyo na siya dahil may taning na ang buhay niya.
Tito, tila ang hirap po ata tanggapin ang sinasabi niyo. Amboy, di ba kaibigan mo kami? Bakit di mo man lang sinabi na may sakit ka?
Ah, mga tol, ayoko kasing isipin na may sakit ako. At saka ayoko na rin kayo mag-alala. Gusto ko lang naman kayo makasama eh. Hanggang sa huling sandali ng buhay ko.
Ikaw talaga, tol. JHEX, nagpunta kami dito dahil may importante kami sasabihin sa'yo.
O ano na naman yun? Yayabangan nyo na naman ako.
Hindi, JHEX. Makinig ka muna sa amin. Hindi kami nagpunta dito para makipag-away.
O sige mga pre, ano ba yung gusto nyong sabihin?
JHEX, alam namin na inggit ka kay Amboy. Pero baka pag nalaman mo yung totoo, mag-iba yung tingin mo sa kanya. Pare, sinabi sa amin ng tatay ni Amboy na may stage 4 cancer na siya. Kaya ibinibigay sa kanya lahat ng luho niya.
Ah, ganun ba? Pagpasensyaan nyo na ako mga tol, ha? Doon sa mga inaasal kong mali sa inyo. At saka kung bakit palagi akong galit kay Amboy. Oo, tama ka tol. Naiinggit nga ako sa kanya. Kasi lahat ng meron siya, hindi ko kayang bilhin. Pero hindi ko alam na may sakit na pala siya. Kaya pala binibigay sa kanya ng tatay niya lahat ng luho niya. Mga tol, sana mapatawad niyo ako sa mga inasal ko sa inyo kanina. Lalong-lalo ka na, Amboy. Sana mapatawad mo ako sa mga inasal ko sa iyo. Patawarin mo rin sana ako kung nainggit ako sa iyo, tol. Matatanggap niyo pa ba ako bilang kaibigan niyo?
Kahit kailan, hindi ako nagtanim ng galit sa'yo. Mahal na mahal ko kayo lahat ng kaibigan ko.
Pasensya na talaga, tol.
There'll be no sunlight if I lose you, baby. There'll be no clear sky if I lose you, baby. Just like the clouds, my eyes will do the same if you walk away. Every day will rain, rain, rain.